Sa'yo ang pulutan, sa'yo ang handaan. Ilang liempo ang gusto mo? Naghahanap si Mahal na Reyna ng tahong. Ay, salamat ah. Salamat sa kanila. Shout out kay Joel Lacanlale.
Lacanlale.
Ah, sige, salamat.
Sis, nakita ko na kayo. Magpapapicture ako sa inyo. At
Ah, sige po, sige po.
Hindi gumawa si ano niyan eh.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan oh, birthday niyan eh. <laughs> Birthday niya na ni Mahal na Reyna, mga kainags. Ano? Dito kami sa Superstore, nag-grocery kami. Ito na yung mga pinamili namin, ano. Yan na yung pinamili namin. Tapos pupunta kami mamaya sa ano sa Seafood City kasi mamimili tayo doon ng mga lutong pagkain para hindi na masyadong mahirapan si Mahal na Reyna sa pagluluto ng kanyang handa, mga kainags, ano. Anuhin muna natin si Mahal na Reyna, puntahan muna natin at ako maraming mga binibiling mga ihahanda niya mamaya, ano, kasi gusto niya raw yung kanyang handa ay bonggang-bongga. Ayan, yan. Tingnan nyo, hipon. Naku, lahat ng kinukuha niya ay bawal sa akin, ano? Talagang mukhang may galit ka sa akin, Mahal na Reyna. Pero mas mukhang masarap yan, ano? Pero tingin sabi nila, ano?
ito na sir.
Magkano yan? $14, almost $14, no?
Sorry natin isa.
Alin sa soli natin? Alin sa soli natin? Ah, ito? Ito, bumili rin kasi si Mahal na Reyna. Soli natin to, ma? Ilan? Itong dalawa? Soli na natin daw itong dalawa na to. Soli natin doon kung saan kinuha ni Mahal na Reyna. Yan. Dito tayo. Gusto niya na yung mga luto na lang para hindi na siya mahirapang magluto-luto pa. Ayan. Balik natin dyan, ano. Para ano, para dire-diretso sahog na lang. Para iwas sa babayarin na malaki sa kuryente, trabaho, mga lutong pagkain na lang daw yung bibili ni Mahal na Reyna. Ayan.
Naghahanap ako tahong. Wala ako na.
Tahong? Aba, maraming tahong doon ah. Kung wala tayong makitang tahong, sa Seafood City, maraming tahong sa Seafood City. Punta tayo doon. Ha? Oh, Mahal na Reyna, happy birthday, ano? Naka naman talaga, happy birthday! Naiya si Mahal na Reyna. <laughs> Lakas na ng bunganga ko. <laughs> So, by the way, mga kainags, ano, bago ang lahat, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe. Baka naman pwedeng pakipindot na rin ang notification bell para syempre lagi updated sa mga videos na i-upload ko. Yan, ganun yung mga entrada ko dati nung mga nagsisimula pa lang tayo mag-vlog, eh, no? Yan.
Ay, may ano na oh. Ano?
So, ang dami na rin dito sa ano, no?
May kamyas oh.
Kompleto na rin dito sa Superstore. Dati walang mga ganito sa Superstore, eh. Ngayon, may mga sili na rin. Sili.
Ito kamyas.
Oh, kamyas pala ito. Naku, paborito ko to.
Sardinas. Nagluto tayo sardinas.
Oh, oo nga, kamyas, oh. Naku, naghahanap ako nito, eh.
Kaso ang mahal.
Mahal? Okay lang yan. Mahal mo naman ako. Tapos ito pa, ma, oh. Meron pang squash flower, yung bulaklak ng kalabasa, no?
Kuha nga tayo na sa nito.
Paborito ko to. Naku, ikuha na rin tayo nito, ma, oh, dalawa. Magkano ba to? $4, mga kainags. Kuha tayong dalawa nito. Gustong gusto ko to, eh. Pero hindi natin handa ngayon yan.
Sa mga susunod na araw pagkatapos ng birthday ni Mahal na Reyna. Eh no, meron na rin dito. Ito, banana leaves, meron na rin ano. Dati walang ganyan yan dito eh. Dito sa superstore, oh, nag-ano na rin sila. Ayan oh. Ito, dilis. Naku, bawal sa atin yan. Napakalakas ng ha?
Tayo.
Napakalakas ng uric, ng purine yan. Pampataas ng uric acid. Ito, meron na rin sila rito. Kompleto na rin. Oh. May tulingan. Ito, oh, GG, oh, mga kainis, galunggong. Naku, napakasarap nito, Panginoon. Kaya lang, bawal sa atin yata yan. Eh, no? Hindi po pwede sa atin yan. Ang pwede lang talaga sa ating isda ay bangus at tilapia. Tara. So, galing na rin kami kanina sa Lucky Supermarket ni Mahal na Reyna. Namili na rin kami doon ng mga ilang piraso lang. O, tara na, let's go na. Bayaran na natin at makapunta na tayo doon sa Seafood City at makapagluto na si Mahal na Reyna at makapag-celebrate na tayo ng kanyang birthday, mga kainags, ano? Yan. Sa'yo ang pulutan, sa'yo ang pagkain, sa'yo ang handaan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Yun. <laughs> Ay, bihira naman, no? Nagalit na yung birthday celebrant. Sige, sige. Dito na tayo sa, ano, sa Seafood City, mga kainags, ano? Ay, so bahala na si Mahal na Reyna kung ano mga bibili niya rito. Tayo susunod lang. Dala lang tayo ng basket para lagayan ng kanyang mga bibilhin. Ayan si Mahal na Reyna, yung birthday girl, oh. Teka muna. Dala lang tayo ng... Ito na yung mga pinamili natin kanina sa superstore tsaka sa ano. Meron ka ng basket? Okay, sige. Ito tayo. Yan. So tara, ano pang hinihintay natin? Let's go. Yan, Seafood City, mga kainags, ano. Mukhang konti mga tao ngayon, ah. Kasi alanganing oras, eh. Ay, si Mahal na Reyna, ang ating birthday girl. So, order muna ng halo-halo si Mahal na Reyna. Eh, sabi niya sa akin kung gusto ko raw ng halo-halo. Sabi ko hindi pwede. Iniiwasan natin yung matamis, mga kainags, no, dahil nga sa ating uric acid. At saka syempre pag nagkakaedad na tayo, eh, bawas-bawasan na natin yung mga sweet. Nako, hindi na maganda yan sa katawan. Baka pagsisihan natin sa bandang huli. So, naku, ito, ang sarap nito, no? Kaya lang, bawal din sa akin to, mga kainags, ano? Hotdog. Ito, sarap sana to, turon. Kaya lang, matamis din. Lahat bawal. Maraming bawal. Marami tayong iniiwasan pagkain na bawal. Ano? Okay na?
Tapos na pala eh.
Ang bilis na pala. Meron na kaagad si Mahal na Reyna ng nakahanda na pala eh. Ano? Ha? Doon tayo? Barbecue raw, sabi ni Mahal na Reyna tsaka liempo. Walong boss, walong ano ha? Walong barbecue, please. Ilang ano ma? Ilang liempo ang gusto mo? Ha? Dalawa? Tsaka dalawa nito. Yan. Tsaka dalawang ano, liempo.
Wala pong rice.
Ah, walang rice. Oh. Oh, meron tayong kaibigan, si Rice Velasquez.
Oh, shout out rice ah. Tinatanong kami kung gusto namin ng rice eh. Sabi namin di na, meron na kami Rice Velasquez. Tawa yung birthday celebrant eh. Ano? Medyo konti tao ngayon mga kainags ngayon. No? Oh, wala. Tapos meron kumakanta doon dati eh. Ngayon wala eh. Pag meron sanang kumakanta doon, pagkakanta ako eh. Kaya lang pag kumanta ako rito, baka magsialisan yung mga tao. <laughs> Mga customer, malugi yung itong Seafood City. Ito kunin na natin ano. Ito ay 8 barbecue. Tsaka liempo ah. Yan. Dalawang liempo. Ah, tatlo na raw, tatlo. Naku, sarap nyo. Kaya lang, puro bawal sa akin. Ito to pwede sa akin to. Itong tilapia. Tsaka bangus.
Yung salmon doon, di mo inihaw?
Hindi, iihawin natin mamaya yung salmon. So, meron pa rin tayong ulo ng salmon doon. Iihawin nila yun. Pakitatlo na, pakigawan tatlo. Ayos na to mga kainags, ano, hindi na tayo mahirapan magluto sa birthday ni Mahal na Reyna. Yan, no? O, diba? Kasi nga, luto na. Pumunta na lang tayo rito. Padagdag. Eh. Padagdag pa tayo ng isa. Ayun, oh. Inaano eh. Padagdag pa ako ng isa ha. Isang yempo. Oh. Yan. Yun. Ayos. Ayos yan. Kaya lang, hindi tayo kakain yan mga kainags. Iwasan natin yung mga yan. Kung hindi man nila makain ngayon, eh, pwede naman tayo tikim-tikim lang unti-unti. Yan, dito to. Okay, ito, lagyan natin sa teta sana, sa tray. Yan, para hindi malaglag. Yan lang, oh. Salamat. Thank you. Ayun. Ah, mukhang mahihirit pa si Mahal na Reyna. Mukhang masarap yan, oh.
Nagdagdag ako dito.
Ha? Mukhang masarap yung halo-halo. Kaya lang, hindi na ako makain ng halo-halo. Delikado. Baka magkanda halo-halo yung sakit natin, ano? Pero turon kaya, parang, pero tingin pa rin tayo doon ng ano, nung ano, yung mga pangmerienda ma, ano? Doon, no? May mga pangmerienda doon, tingnan natin. Kahit turon, pwede na yung turon. Ito, meron isang turon, no? Ano gusto mo, turon? Doon na lang tayo bumili sa kabila, oh. Mga dalawa lang, dalawang piraso. Yan, kunin natin. Salamat, ano. Kunin muna natin, yan. Ganyan tayo. Buti na lang may tray tayo. Bayaran na natin dito. Ayan. Ah, dito pala sa kabila. Kala ko dito. Tapos bumili si Mahal na Reyna ng 4 na isaw. Nako. Bawal din sa akin yun. Lahat ng binili ni Mahal na Reyna, bawal sa akin. Ah, bag tayo na. Hindi, may bag kami. Salamat. Thank you, thank you. Yes.
Magkano tong coffee ah?
Ayan. Bibili si Mahal na Reyna, coffee din, ano. Bawal din sa atin yan. Baka matamis din yata yan, ano. Bili na lang tayo ng black coffee para sigurado.
Oh, dito naman tayo, tingin tayo dito ng makakain natin. Ayun, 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 ayun. Eh, ayun, ito, gusto ko, paborito ko to. Itong ube biko, tsaka sapin-sapin. Ayun, oh, yun, oh, karyoka.
Turon.
Magkano rito sa ano? Sa ube biko? Pabiling, isa, ilan gusto mo, ma?
Isa nito tsaka isa nito.
Isa daw nito, tsaka isa nitong ano. Itong dalawa. Yan. Parang gusto ko rin, at tsaka isang turon, tapos isang karyoka. Oh, salamat.
Nasaan ka rin ako?
Tagal na tayo hindi nakakatikim ng karyoka tsaka turon eh, no? Ngayon, makakatikim din tayo kahit papaano. Sarap niyan. Haba ng turon, nakakatakot, oh. Yan, dito na natin nilagay yung mga pinamili natin, ano, mga kainags, ano? Yan, sana wag matapon yung ano. Kunin na natin to at lagay natin dito, patong-patong na lang. Sarap yan, sapin-sapin.
Tsaka isang bibingka.
Uy, bibingka. Gustong-gusto ni Mahal na Ma'am Reyna yung bibingka. Mukhang siesta tayo ngayon sa ating birthday celebrant, ah. Ang daming pagkain, no? Bili. Mayroon pang lulutuin mamaya. Magluluto pa ng pansit. Ano pa ba lulutuin mamaya? Spaghetti? Ano pa? Kung ano-ano. Ayan. Eto. Ang bibingka, meron na, kompleto na mga kainags. Tara, bayaran na natin. At titingin pa si Mahal na Reyna ng mga seafoods doon sa kabila. Sa bilihan ng mga isda. Babayaran niya lang muna. Doon na tayo sa ano, no, sa... Ay, teka muna, hihirit pa si Mahal na Reyna. Mukhang hihirit pa. <laughs> Ano ba yung hihirit mo dyan, Mahal na Reyna? Ah, cotton candy. Pambata lang yan. So tara, doon na tayo sa mga seafoods, mga fresh seafoods, mga kainags, ano? Yan. Ah, dito tayo, dito tayo. Halika, let's go, let's go. Mga isda. Ito, naipakita ko na sa inyo ng mga nakaraan to, eh, no? Yan, sarap niya, mga fresh, ano, na isda. Ayan, no? Nako, ito bawal sa atin to. Ito bawal din sa atin to. Eh, lalong-lalong ito bawal sa atin to. Tamban. Bawal sa atin yan. Ito, tilapia. <laughs> Nako, ito ano ba to? Ah, skate wing. Tilapia, fresh tilapia, oh. Wow, ito, pwede sa atin to. May kaliskis. Gusto ko rin to, paborito ko to eh. Parang ano to eh, no? At saka to, lane snapper, white perch. Dami mga pagkagusto natin ng mga, ito pala, mga fresh na isda dito, ano?
Asa yung tahong? Walang tahong.
Ito, fresh hipon. Yan. Naghahanap si Mahal na rin ng tahong. Magtanong tayo ng tahong.
Walang tahong.
Walang tahong. Tanong tayo dito. Mukhang wala eh. Ah, ito, ulo ng salmon, no? Nako po, Panginoon, napakasarap.
Tiyan mo, ang mahal, oh.
Magkano ba ulo ng salmon? 329. Naghahanap si Mahal na Reyna ng tahong. Wala kaming makitang tahong dito, no? Hello? Kumusta?
Ay, salamat ah. Thank you ah. Ay, sir. Basta sir. Yeah. Salamat sa kanila. Pinapalo daw tayo nila. <laughs> Salamat. Thank you, thank you. Ah, ito. Ito ay pugita. Naku, pag nakayakap si pugita, masarap yan. Mahal na reyna. Ay, ito. Masarap din to. Lukan. Nako po, Panginoon, napakasarap niyan.
Kumuha ng points card.
Points guard? Hindi.
Dito kasi pag namamalengke ka, makakaipon ka ng ano, pwede mo i-grocery.
Ah, ganon. Sige, pag-usapan muna namin kasi bihira din kayo magano rito. Pag-usapan namin. Salamat ah. Thank you very much. Salamat sa pag-follow ah.
Ano ba yung itlog na yun?
Ano? Joel.
Joel Lacanlale.
Shout out kay Joel Lacanlale.
Lacanlale.
Ah, shout out. Salamat, salamat. Sige. Yan. Shout out sa Joel, ano? Thank you. Ayan, yan, yan. Ano wala? Ah, wala. Ito lang, oh.
Wala akong makita eh.
Oh. Tahong. Wala nakitang tahong si Mahal na Reyna, no? Eh, <laughs> ibang tahong yung nasa isip ko, eh. <laughs> Oh, galit na naman yan. Ang bihira. Ay, mga kalalakihan yan, ha? <laughs> Hello. Hello po. Wala po kayong tahong dito, te?
Oo, mga ano yun eh. Frozen.
Ah, frozen. Pero meron. Gusto mo ba frozen?
Pero I don't know lang kung meron sila.
Saan po makita yung frozen?
Diyan lang. Dito lang, yung mga ano lang dyan.
Diyan lang? Ah, wala. Wala siya nakita. Wala daw po. Sige, salamat po. Yan. So, ang binili lang ni Mahal na Reyna, ito. Yan na lang ang binili niya.
Lagi ba kayo nag-aaral?
Ah, so, tinatanong tayo kung pwede tayong bumili ng points, no? Diba, sabi ko, si Mahal na Reyna na lang kausapin nyo. So, ito na lang yung binili ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Kasi walang tahong. Pero wag natin isama rito kasi ay frozen to.
Meron kayong ano.
Sige, sama na natin dito. Oh. Doon naman natin kakainin sa bahay natin yan, pag-uwi natin. Ayan, so tapos na tayo mamili at uwi na tayo. Yan, so tapos na tayo mamili mga kainags, ano, tayo aalis na at tapos <laughs> yung mga resibo ay kinuha ko ng kinuha. Kasi syempre kailangan natin yan. Kasi sinasama natin sa content natin yan eh. Sa ating business, monkey business. Kaya lahat ng resibo na mga pagkakain tayo, eh kinukuha ko talaga yan. Papile natin sa tax. Para medyo kung sakali magbayad man tayo ng tax, eh medyo maliit lang yung babayaran natin. <sighs> Oh, dito na natin lagay kasi hindi na kasya doon sa
Ay, ilagay mo sa lapag kasi may mga ano yan.
lapag. Oh, sige. Lagyan natin sa lapag. Baka bumagsak, tumumba.
Baka tumumba yung ano.
Ayan, so uwi na tayo ng bahay mga kainags at magluluto na si Mahal na Reyna ng kanyang, siyempre may mga lulutuin pa yan eh. Bago mag-celebrate ng kanyang birthday, araw ng kaarawan. Let's go.
Hoy, may ano ka dito?
Ano may ano? Ay! Papa picture. O sige, sige, saktong-sakto, tamang-tama, ano? May subscriber pala tayo pumarada sa ano natin. Shoutout sa kanila. Yan. Saktong-sakto, nagba-vlog ako. Ayos naman po. Okay lang po sa camera, sama?
Sige, sige.
Ayan, tay, kumusta po, tay?
Okay lang naman.
<laughs> Kumusta po?
Oo.
Ano po pangalan niyo po?
Boyet Lumimaw.
Boyet. Ah, shoutout po, Nay.
Shout out.
Hello, kumusta?
Nice meeting po.
Oo. Pinapanood namin kayo ni Nanay Olivia.
Ay, shoutout kay Nanay Olivia.
Sabi niya, pag nakita ko yan, magpapapicture talaga ako.
Ay, sige po, picture po tayo.
Yeah, since nakita ko na kayo, magpapapicture ako sa inyo at isisend ko sa kanya for sure.
Sige, salamat. Ah, sige po, tara. Ah, sige po, tara. Ayan.
Hello!
<laughs>
Hello.
Hello sa mga nanonood kay Kuya Inags.
Okay, thank you.
Nako, napakagwapo pala talaga.
Nako, hindi naman po. Salamat po, salamat.
<laughs>
Sige.
Ayan, si Mahal na Reyna.
Picture tayo.
Ah, tara.
Oo.
Ah, picture tayo, tara, picture tayo. O, dito tayo.
Paano ba?
Ah, dito ka, ma. Dito, sa gitna po si Sir.
Ay, sige.
Yan.
Ayan,
Yun.
Hello.
artista ka na.
Salamat po ah.
Thank you so much.
<laughs> Hindi po, salamat po.
Finally, nagkita
Thank you.
Sir, maraming salamat ah.
rin tayo.
Thank you, madam.
Thank you po.
Sobrang na-appreciate ko, tinawag nyo kami ah. Thank you sir, nice meeting po.
Bye, Kuya.
Sige.
Ingat kayo, ha?
Upload namin to mamaya, ay bukas pala, bukas. Ah, bukas ah.
Thank you.
Birthday kasi niya ngayon eh. <laughs> Hindi mahal na rin.
Uy, happy birthday, ate!
<laughs> Sige po, salamat. Salamat po. Salamat. Yan, so sakto, sakto. Buti hindi pa tayo nakakaalis. Kasi gustong kumain ni Mahal na rin. Kakain sana talaga kami rito sa ano, sa sasakyan. Kaya lang yung sila ate, ano, sila ate tsaka si tatay. Yan, huminto sila sa harapan at sa tabi natin ano.
Barbecue pala yung nakuha ko eh.
At nasaktuhan kasi kung hindi pa kami kakain ngayon, kung hindi kami kakain ni Mahal na Reyna, hindi nila kami maabutan, sigurado alis na kami. Kasi ganun kami, pagka tapos namin mag-grocery, alis ka agad kami. Alam niyo naman yung oras natin dito, hectic.
Barbecue yun na ano ko.
Barbecue. Nakuha ba natin yon? Nakuha ba natin yung carioca? Mayroon tayong in-order na carioca eh.
Hindi ko alam eh. Meron yata isa lang. Nakabalot dun, isa-isa.
Ah, pero may nakita ka? Ah, sige, sige. Salamat, salamat sa kanya. Ayun, ayun.
Tara na, wag na, kumain na tayo.
O, tara na. Alis na tayo. Nabusog na tayo na makita yung ating mga subscribers, viewers, no? Alis na sila, magpaalam tayo. Kakaway tayo sa kanila. Ayan sila, oh. Yan. Tuwan-tuwa sila, no? Siyempre, tuwan-tuwa rin tayo. Tinawag nila tayo, siyempre. Ano sabi si kanina?
Kala ko naman ano eh.
Yan. <laughs> O, tara, let's go. Uwi na tayo. Ay, sige.
Bye-bye! Thank you po!
Salamat. Thank you din. Ay, thank you, thank you.
<laughs> Sige po.
Thank you po, salamat.
Thank you po. Yeah, thank you.
Ingat po, ingat. Yan. <laughs> Tara.
Tara na.
O, tara, let's go na tayo. Teka muna. Asan na ba yung aking... Kala ko lang din mamimili sila.
Akala ko ano, kasi magbubukas ako ng pinto.
O, kasi kukunin sana ni Mahal na Reyna yung kakainin kong karyoka.
Wala, hindi ko makita.
Eh, hindi makita, nandoon, nakasiksik eh. Sige, doon na lang sa bahay. O, sige.
Bahay na lang, ako na lang kakain.
Ikaw na lang. O, sige, sige. O, ito na mga kainags, ano? Ito na yung ating karyoka. Nako, tagal ko hindi nakakain ito. Kailan ba ako huling nakakain ito? Nung nasa Pilipinas pa yata ako.
Hindi, gumawa si ano niyan eh. Si Archie, hindi ba?
Sarap.
Si Archie.
Ay, oo nga pala.
Yung inubos mo.
Dati.
Nagpunta tayo kala Archie.
Sarap. Sarap. Masarap yung luto ng ano, karyoka.
Kailan mo ko isa?
Sarap. Babalik at babalikan ko to. Grabe. Happy birthday, ma. Salamat sa handa mo. Nako. Baka malaglag pa.
Ako na lang. Iligawin mo sa ano. Sarap, bumili ka pa?
Sarap.
Bumili ka pa? Baba ka?
Grabe, ang sarap nung karyoka, mga kainags, ano? Buti na lang kinain namin, nandito pa kami. Ayun, pinababalik tuloy ako ni Mahal na Reyna para bumili daw uli ng limang karyoka, ano? Sarap. Tara, baka maubusan tayo doon. Ay, nako, salamat naman po na habang nandito pa tayo kasi medyo malayo sa bahay natin tong Seafood City na to. Thank you. Dalawa na lang yung nakuha natin kasi dalawa na lang yung natira, mga kainags. Ano? Okay lang yun. At least meron. At least meron tayong inabutan kaysa wala. Yan. Tapos nga pala, shoutout nga pala sa mga nakakilala sa atin dito, no? Buti meron pa tayong inabutan kahit dalawa. Kaysa wala. Kaysa wala. Meron ako inabutan, dalawang piraso.
Wala na?
Wala na, ah.
Hindi sila nagluto.
Hindi na eh. Baka sarado na sila, magsasarado na sila. Dalawang piraso. At least buti may inabutan tayo. Try na natin dito yan, dalawang piraso. O, dalawang stick na pansin nyo, no? Try na natin, sarap. Ah. Yung isa, tira na lang natin. Nako, ito. Sarap. Meron pa siyang buko-buko, oh. Kaya mas masarap. Kaya siguro naubos na agad, mabili, mabenta.
Hello, Zion! So yan, ano? Dito na tayo sa bahay natin, mga kainags, at nako, medyo napagod tayo sa ating paglalakbay at sa ating pagdadrive. Pero importante, nandito na tayo at si Mahal na Reyna maya-maya po ng konti ay magluluto ng pansit at mga ilang putahe lang naman. At ang ating mga bisita ay ang ating dalawang prinsesita at si Sean, syempre. Yan, so si Mahal na Reyna naglalagay na ng ating mga pinamalengke, no? Yung dalawa nating aso nakikigulo pa. Oh. Labas nga muna kayong dalawa. Labas nga muna kayo. Halika, let's go, let's go. Palabasin muna natin yung mga aso natin para maka porma si Mahal na Reyna. Ito mga kainags, oh, salmon, oh, ulo ng salmon. Ganito rin yung nakita natin kanina sa ano, no? Sa Seafood City. Yan, oh. Apat uling ulo ng salmon. At ito na yung mga pinamalengke natin kanina at ihahanda na natin. Tapos papapirito sa, ay, iihawin ko sa labas tong ulo ng salmon katulad ng ginawa natin noong nakarang nag-ihaw tayo ng salmon at nagmukbang tayo. Ayan, oh, fresh na fresh, no? Pero syempre, lilinisan ko muna at lalagyan natin ng mga secret ingredients natin. O, di ba? Eto, nagpapakulo na ng tubig si Mahal na Reyna, no? Ayan na yung kanyang mga niluluto. At dito, syempre, busy-busy ang ating birthday celebrant. Pero maya-maya lang ng konti, mga kainags, ay maluluto ng lahat yan at nakalatag na yung mga pagkain yan doon sa lamesa natin at tayo lalapang na mamaya. Oh, happy birthday, mahal kong asawa! Kiss nga ako sa'yo! Oh, Mama, chup chup, mahal kita. Tingnan natin yung ulo ng salmon natin, mga kainags. Nako, eto na, oh, kung napapansin nyo, kung nakikita nyo, mga kainags, oh. Tingnan natin yung ulo. Nako po, panalo, mga kainags. Ano, dito naman. Dito naman natin lagay. Yan, para hindi masyado masunog dito banda, no? Hello, kumusta kayo mga aso? Nako, ikaw sayo, nagulong-gulong ka na naman sa lupa, ha? Hi, baby girl. Oh, nako, nagselos na naman tong malaki na to. Seloso yan, eh. Wow! Panalo! Tingnan nyo naman, mga kainags, oh. Perfect na perfect na tong luto na to. Grabe. Tara, iahon na natin to. Aba, ba, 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 ba. Mukhang luto na yung iskabete ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? At ito yung salmon natin. Yung ingay naman ito. Yung salmon natin, niluluto pa natin yung dalawang piraso ron na natitira. Anong sunod na ipagluluto ng aking mahal na Reyna? Ha? Mamaya pa? Alis muna tayo dito at baka tayo mailuto. <laughs> Tingnan nga natin itong niluluto ni Mahal na Reyna. Itong pansit, okay na mga kainags, ano? Pansit para sa may birthday at nako po, hipong sugpong, napakasarap nito. Seafoods, mukhang bawal din sa akin yan, pero titikman natin mga kainags. Ano ba ipag-utos mo sa akin, Mahal na Reyna, at pagtatapon tayo ng basura? Pagtatapon muna tayo ng mga basura mga kainags, ano? Tapon muna natin yan at yung mga pinaglutuan ni Mahal na Reyna para kahit papaano makatulong naman tayo. At itong mga nandito mga basurahan, tapon na natin yan. Alin pa ma, wag mo na sabihin sumama ako sa basurahan ha, baka sabihin mo pa yon.
Yan, mga pinatapos sa atin ni Mahal na Reyna. Salamat naman daw, matatapos na siya sa pagluluto niya. Yan, ako, ang daming ano, mga pinatapong basurahan. Angat muna natin to. Yan. Alright. Dito, sa kabila ang At ito pa. Ay. Hinugasan muna natin mga kainags, ano? Mamaya na, patuluin muna natin yung tubig. Pasok muna tayo dito, tikman natin yung mga niluto ni Mahal na Reyna. So yan mga kainags, ano, ito na yung handa ni Mahal na Reyna. Oh. Naku, tingnan nyo naman, ready ready na. Nako, ang ating panganay. <laughs> Ano ma, kain na tayo. Yan. So mga kainags, kakain na kami. At maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.